Alam mo ba kung bakit maraming tao natulungan ko, Cynthia? Dahil sa pinasukan kong to.
Pero ang tulong na binibigay mo sa kanila ay tulad lamang sa isang masarap na pagkain na pagkatapos mong isubo at lunukin, eh nilalabas mo rin.
Mr. Fong!
Sagili. Akin na, akin.
Wala na akong armas akong kailangan nyo, di ba? Mr. Fong!
Kamusta, Gilye? Mabuti ikaw dating.
Moxie! Nakaporma tayo ngayon, ah. Ano ba? May problema ba?
Wala. May isang taong nagpasama sa akin, gusto ka raw makita.
Si Bugoy?
Hindi.
Sino? Si Bochok?
Hindi. Cynthia.
Kilier.
<laughs> Cynthia?
Masyadong marami na alam sa Gilye. Siya abot na imitasyon para hanap ka palit.
Eh kung irarampa natin si Guillermo, eh paano na yung patatrabaho mo sa kanya? Sinong gagawa nun?
Ah, huwag ka mag-aalala. Ito huli trabaho sa Gilye. Pagkatapos na trabaho sa Gilye, sila otoridad. Sila bahala sa Gilye. Para lahat legal. Okay?
Saan ka pupunta?
May kakausapin lang ako. Babalik agad ako. Dito ka lang.
Hindi pwede.
Bakit?
May pupuntahan ako. Yung may-ari ng pwesto kung saan ako magpapatayo ng klinika.
Huwag kang mag-alala. Babalik ako.
Sigurado ka? Sige.
Yan ang tao gusto ko yung trabaho. Andito lahat impormasyon iyo kailangan. Lahat kanya activities. Gusto ko ikaw basa yan mabuti para marinig trabaho.
Mr. Fong, hindi ko yata kilala tong taong to. Wala siyang ginawang masama sa akin. Kaya wala akong dahilan para patayin siya, di ba?
Meron! Ikaw tatrabaho sa akin. Akin utos sa iyo para sa tao tumba. Siya marami atraso sa akin. Akin ngayon ang babawi.
Huwag ka mag-alala, Gilyar. Pagkatapos ng trabahong yan, magpahinga ka muna. Masyado ka nang mainit eh. Baka ka matsyempohan. Magpalamig ka muna.
Ang tagal naman. Lalabas na yun. Kanina pa tayo rito eh.
Daddy, Daddy, kain tayo.
O, sige.
Oo, Daddy, gutom na kami.
Ang ganda-ganda, no?
Gusto kong hamburger.
Tirahin mo na.
Ikaw na.
Tirahin mo na!
Daddy, Daddy, ang ganda nung pinanood natin, no? Nakakatawa.
Kaya ko nga kayo dito sinama eh. Oo, lahat ng gusto nyo, bibilhin ko.
Pasok kayo sa loob! Bilis! Gilyar! Banata mo! Ikaw bumanat!
Oh, sige.
Sabay tayo!
Banata natin ang takbo! Dali!
Bilisan niyo!
Dali na kayo.
Dali!
Pare, salamat ha.
Huwag ka sa akin magpasalamat. Sa mga anak mo. Sige na! Alis na! Mga Pekeris, tatratin niyo!
Chong, sorry ha, pahiram muna.
Sandia! Pokisyaw! Sandy! Kayo kailangan harap sa gili habang maaga. Siya wala sugat. Siya babalik dito para magnanakaw. Siya kukuha ating buhay. Kayo! Bakit kayo alis? Puro kayo takbo. Mokisyaw!
Papasukin ninyo ang squatters area. Halugugin ninyo ang buong lugar. Walang ibang pwedeng pagtaguan si Guillermo.
Ba't ka nagkaganyan, Guillermo? Ba't hindi mo man lang pinahalagahan ang mga tinuro ko sa'yo nung bata pa tayo?
Hindi mo lang alam, Cynthia. Matagal kong sinunod ang mga payo mo. Alam mo ba, nandito yon? Nandito yon, ha? Pero may nangyari ba sa akin? Wala. At alam mo ba, sa sandaling panahon lang, ang dami ko natulungan tao. Alam mo ba kung bakit maraming tao natulungan ko, Cynthia? Dahil sa pinasukan kong to.
Pero ang tulong na binibigay mo sa kanila ay tulad lamang sa isang masarap na pagkain na pagkatapos mong isubo at lunukin, eh nilalabas mo rin. Guillermo, hindi tulad ito ng mga mabubuting salita, mabubuting mensahe na naiiwan sa isip ng mga tao.
Hindi ako pare. Tao ko. At kung kailangan kong gumawa ng kasalanan para makatulong sa tao, gagawin ko. Kahit 10 beses pa.
Yon ang pinili mong daan. Pinili mong makatulong sa mga tao sa pamamagitan ng paggawa ng kasalanan, kaysa tumulong sa mga tao sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan.
Cynthia, nagkamali man ako sa pagsunod sa mga aral mo. Sinisiguro ko naman sa iyong hindi ako nagkamali sa pagtulong sa mga tao. Pero itong tandaan mo, kahit na ano pang mangyari, mahal na mahal kita.
Ano? Hindi ako mapalagay. Na hindi ako makapunta sa banyo. Nasaan si Guillermo? Bakit niyo siya pinabayaan makawala? Kilala ko. Ano gagawin natin? Upo na lang tayo rito, hintayin natin kung kailan siya sasalakay. Dapat kumilos tayo. Dapat palabasin natin sa pinagtataguan niya.
Francis, ikaw isip paraan kung paano siya lalabas. Ikaw mas kilala sa Guillermo.
Umalis na tayo dito. Sumama ka na lang sa akin sa probinsya para makaiwas sa sindikato.
Hindi mo alam ang sinasabi mo. Masyadong malaki ang sindikato ni Fong. Kahit saan ako pumunta, susundan ako ng mga... Hindi ako titigilan. Cynthia, pwede makiusap. Umuwi ka na sa probinsya para hindi ka na madamay sa gulo.
Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Guillier, sana sumama ka na lang. Bakit?
Huwag ka maingay.
Ha?
Anong ginagawa mo rito? Ha?
Guillier! Kailangan pumunta ka sa bahay ampunan.
Oo, pupunta ako pero hindi ngayon. Bukas. Alanganing oras, nandito ka. Umuwi ka na nga sa inyo. Alam mo naman, delikado rito eh.
Hindi bukas. Ngayon.
Bakit ngayon?
Ayaw ko mang gawin to. Dahil alam kong delikado. Hawak nila Mr. Pong at Francis ang bahay ampunan. At kapag hindi ka roon nagpunta roon, isa-isa nilang...
Kabisiyo na.
Guillier, hindi sila nagbibiro. Hindi sila nagbibiro.
Hindi ko rin siya bibiruin.
Hindi, Guillier. Delikadong iniisip mo. Mag-report na lang tayo sa mga pulis.
Ako naman ang pakinggan mo, Cynthia. Puntahan niyo si Amboy. Magkita-kita tayo sa bayan punan. Please.
Hey! Hey! Masyado maingay para palengke!
Huwag kayo masyado maingay! Patahimikin niyo yan!
Mr. Fong!
Sa gilid. Akin na, akin.
Si Kuya Guillermo, tulungan natin siya, baka siya mapatay. Sino sasama sa akin?
Ako, tutulungan ko si Boss. Talo natin mga salbahe.
Ako!
Ako rin!
Kayo mga babae, hindi kayo pwede dito lang kayo. Alis na po kami.
Bochok, saan kayo pupunta?
Sister, kailangan tulungan po namin si Kuya Guillermo.
Baka mapahama kayo.
O, dyan lang.
Pwede na kayong lumabas, oh! Eto ang baril ko! Eto! Wala na akong armas akong kailangan nyo, di ba? Mr. Fong!
Kamusta, Gelie? Mabuti ikaw dating.